Mga boss, si Eli San Fernando po ito, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List. Ngayon po ay second week na ng trabaho namin bilang mga kinatawan dito sa House of Representatives. At proud po ako na i-report sa inyo na nakapag-file na tayo ng labing isa, eleven na House bills at anim na House resolutions. Kabilang sa mga House resolutions na final natin mga boss ay nagpapatawag tayo ng investigasyon sa House Committee on Labor and Employment para imbestigahan yung mga hayop, mga gago ng mga employer na hindi nagbabayad ng government mandated benefits gaya ng S S, Pag-ibig, PhilHealth ng kanilang mga manggagawa. Kaya sa mga kamanggagawa natin na nakakaranas ng ganyan, hindi kayo binabayaran ng employer nyo, yung S S, Pag-ibig at PhilHealth, meron tayong sumbungan form. Mag-fill out lang po kayo dyan sa sumbungan form natin. Nakikita nyo sa inyong screen, yan, ang link, meron din Q R. Ah, dyan nyo po ilagay yung inyong reklamo. Ah, tutugunan po natin yan dahil meron tayong ongoing partnership sa S S S at magkakaroon na rin tayo ng pagpupulong, meeting, partnership with PhilHealth at Pag-ibig. Yan, kasama ko ang bossing idol natin to. Kakampi ng mga manggagawa, Boss Roy Gonzales.
Yes, sir.
Yan, magkasama kami. May tutulak kami ng mga bills dito para sa mga kamanggagawa natin. Boss, mag-hi ka naman sa mga kamanggagawa natin.
Hi! Hi, manggagawa.
Araw-araw mga boss, libo-libong reklamo mula sa mga kamanggagawa natin ang pinapadala sa Facebook, TikTok, social media platforms. At sa katunayan, marami na rin ang nag-walk-in sa ating mga opisina. So humihingi rin po kami ng pangunawa sa ating mga kamanggagawa kung hindi agad nasasagot ang inyong mga queries. Dahil alam nyo naman, limitado ang aming kapasidad na sagutin lahat ng sumbong, lahat ng reklamo. Gusto natin masagot lahat yan mga boss, kaya onting pasensya lang, onting pangunawa lang, at maaari gagawin natin yung ating makakaya para matugunan lahat ng inyong mga reklamo. Ngayon mga boss, alam ko maraming nag-aantay doon sa mga pinangako natin nung kampanya at doon sa maging ganap na batas yung ating mga final na mga panukalang batas. Pero alam nyo mga boss, uh, hindi madali yan. Hindi isang araw, hindi isang upuan yan. Uh, maraming prosesong pagdadaanan yung mga final natin na panukalang batas at hangad natin na maging batas yan in no time. Kaya tayo makikipagkaibigan sa ating mga kaibigan at mga kasama na mga kongresista, congressmen and congresswomen of the twentieth Congress. Gaya ng paulit-ulit namin na binabanggit, Kamanggagawa is your friend. Kaibigan niyo ho ang Kamanggagawa Party List. Basta sa usapin ng mga manggagawa at usapin ng mga ordinaryong Pilipino, kaibigan niyo ho ang Kamanggagawa Party List. Pero kapag sa usapin na inaapakan, inaalipusta at umabot sa punto na kayo ay kontra at anti-manggagawa, asahan po ninyo na kaaway at kalaban nyo rin ang Kamanggagawa Party List. We draw the line sa usapin ng mga manggagawa. Magiging magkaibigan tayo sa maraming Maraming bagay, pero sa usapin ng mga manggagawa, eh yan po ang red line para sa atin. So yun lang mga boss, tuloy-tuloy ang trabaho natin sa paggawa ng batas para sa mga kamanggagawa at sa mga ordinaryong Pilipino. Gagawin natin yung lahat ng ating makakaya para maipasa yung mga batas na yan. Sa tulong na rin ng mga kaibigan natin at na-constitute na yung House Committee on Labor sa pamumuno ni Congressman Jolo Revilla. Makikipagtulungan tayo kay Cong Jolo. Cong Jolo, kasama at kaibigan niyo ho ang Kamanggagawa Party List. Gayon na rin sa mga kongresista na magiging kasama natin sa House Committee on Labor. So yun lang mga boss, laban lang tayo. Ako po ulit si Eli San Fernando, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List. Bye-bye!
Tara na, kamanggagawa.